Ang talatang ating babasahin para sa araw na ito ay hango mula sa Isaias, Kabanata apat na po, mula sa talata anim hanggang ikawalo. Magpahayag ka, ang sabi ng tinig. Ano ang ipapahayag ko? Tanong ko. Sumagot siya, ipahayag mong ang lahat ng tao ay tulad ng damo. Ang kanyang buhay ay tulad lamang ng bulaklak sa parang. Natutuyo ang damo, kumukupas ang mga bulaklak kapag sila'y mahipan ng hangin mula kay Yahweh. Tunay ngang ang tao ay tulad ng damo. Oo, ang damo'y nalalanta at kumukupas ang mga bulaklak. Ngunit ang salita ng ating Diyos ay mananatili magpakailanman. Pagpapalain ng Panginoon ang pagbasa ng kanyang salita. Dito makikita natin na malinaw na malinaw na pinapalalahanan tayo ng Panginoon na ang buhay natin ay panandalian lamang. Napaka-temporary. Lahat ng mga maaari natin pinaraanan sa ngayon, maaaring tayo dumadaan sa mga pagsubok, dumadaan tayo sa iba't ibang mga kapighatian. Uh, huwag natin kalilimutan, lahat na ito ay panandalian. Ang mahalaga lamang ay tayo ay tumuon sa Panginoon. Itong sabi nga dito, ang kanyang salita ay mananatili magpakailanman. Panghawakan natin ito, ito yung pangako ng ating Panginoon, na kapag tayo ay may mga pinagdaraanan, balikan natin yung kanyang salita. Balikan natin kung ano ang planuhin ng ating Panginoon. Tingnan natin, alamin natin, at hayaan natin ang kanyang loobin sa ating buhay, ang kanyang palatuntunan sa ating buhay ay magkaroon ng kaganapan. Yan lamang ang tunay nga po napakahalaga. Kaya nga harinawa sa mga pagdaraanan natin sa araw na ito, huwag natin kalilimutan. Bumalik tayo sa Kanya, sa Kanyang salita. Tayo ay humingi ng Kanyang tulong, humingi tayo sa Kanya ng Kanyang kaunawaan upang sa gayon mapagtagumpayan natin lahat ng mga pagsubok na maaari nating daraanan. Higit sa lahat, at tunay nga po na ang ating Panginoon ay makapiling natin. Ano man ang mangyari, hindi niya tayo iaalis sa mga bagay na mahirap o mga, mga pagsubok na mga ito. Pero tiyak na tiyak po, ayon po sa kanyang pangako, hindi niya tayo pababayaan. Pangako po niya, I will never leave you nor forsake you. Hindi niya tayo iiwanan. Tayo'y manalangin. Dakilang Diyos, maraming salamat po sa inyo pong paalaala para sa amin sa araw na ito. Tunay nga po, Panginoon, ang aming buhay ay panandalian lamang.
Salamat po sapagkat sa pamamagitan ng iyong bugtong na anak na si Jesucristo, Panginoon, kami po ay nagkaroon ng pagkakataon na manumbalik sa inyo at kami po ay magkaroon po ng pagkakataon na makapiling po namin kayo mula ngayon hanggang sa buhay na walang hanggan. Salamat po sa pribilehiyong ito, Panginoon. Patawarin niyo po kami sa mga panahon na kami po ay nawawalan po ng pag-asa. Patawarin niyo po kami sa mga panahon na kami po ay nagtitiwala lamang po sa aming kakayahan. Subalit alam namin, Amang Banal, lahat ng ito ay panandalian lamang. Tulungan niyo po kami, Amang Banal, na sa araw na ito ang aming buhay ay maging, mag, maging malapit po sa inyong salita at tutuparin po namin, tutup din po namin ang inyong pong kalooban. Salamat po ng marami muli. Ito po ay aming samot dalangin sa matamis at makapangyarihang pangalan ni Jesus. Amen.